Yan. Sa batas yan, kuya, paggamit ng cellphone. Kaya dapat hands-free device tayo. No? Hindi yung may hawak tayo sa cellphone. Oo, pare. Oo. So sabihin mo, ma'am, kahit may kausap ako sa phone, nakatingin ako sa kalsada, doon yung mata ko. Oo, pero yung attention mo, kulang. Split second, nahuli ka mag-brake, nahuli ka magkabig ng manibela. Bye. No, apila naman kayo doon sa police station, away naman kayo doon. Kanya-kanya na lang kayo bayad ng danyos nyo. Okay lang kung sasakyan lang na yupi, no? Pero kung buhay ang nawala, oh, ilang segundo lang yon. Isa pa, yung panonood ng video. Kaya bawal sa biyahe yung may video sa driver. Pwede doon sa pasahero sa likod. Pero sa driver, bawal. Meron tayong mga USB minsan na may mga music doon, di ba? Oh, pag i-play natin, pag nakahinto tayo, nagbi-video siya. Yung video, music video. Pero once ang biyahe na, wala na yung video. At saka, pakikinig sa malakas na musika. Pwede man mag-sounds. O yung tama-tama lang, hindi maglagpot yung mga atutuloy natin sa tenga. Minsan pa, nag-headphone tayo, tapos malakas, no? So, nagabusina na pala yun. Nagabusina na, kaya nawala na ng brake yung truck sa likuran mo. Malay mo ba? Wala na. Again, bye.